Tanaw ng baka oh, dako kay structure, tanaw ng tiil, murag tiil sa karabaw. Di kadako ah. What's up mga kabayan sil? Maayong buntag niyo din ha. Karon adlaw na puron nga Domingo. Ah, maadto na po tag bakong. Unya, naa po tay laing baka nga napalit. Oh. Kita ninyo na. Ang content na to ron. Nganong gipalit nako ng bakaha nga mahal man. Ah, ang presyo na fifty-nine. So, gahapon katong ako ang dako nga gipakaon nako og page dire. Ah, three four two nya nahalig three seven. So ang buot pasabot, pagpalit ako ato, palit ako aring dako. Karon kay mahal man. Tanaw na ninyo ni ron og unsa la may akong naibga na ng bakaha. Nya ato sa pakanon. O mo na giingon ako nga basta ingon na kadagkong baka, duha ka kutsara nga urea na pod ato na pod ning pakanon. Og molasses og urea. Pero katurang mga gagbay, pare atong gipakaon ako, pare ato tara jay. Oh. Ingon atong bakaha katong gipakaon ako og ah Cupramil og ipil-ipil og kanang kutso. Mao na akong gi-vlog ninyo itong sang adlaw dayong wala man mahalin gahapon sa bloke kay twenty-two uh, twenty-one eight man na gud gihangyo ra mag twenty-one pildi na. Ato na pong nasulayag dados sa bakong. Nya kare pinalit ako ni gahapon sa kuan, ato na pong sulayan og pakaon. Kay dako man eh. Amo na giingon ako nga duha ka kutsara dira mga kabayan silo. Ato na pong kuhaon ni atong mga gamit. Pero atong content ron nga wala na kiluhan kay hasol man kuno. So ato na pong kutawan og duha ka kutsara kay dako man na. Nagingon ako basta dako gani pareha ana. Aga ko ana fifty-nine man na. Naon tong mahalin para sa bako ron mo ni atong content ron. So ato na pong tagaan og duha ka kutsara. Kay katong usa ka kutsara katong tong gagmay. So duha ka kutsara oh. <clears throat> So magsukod tag tubig nga tunga sa litro. Oh, tunga sa litro ra god. singko. Oh, dira. Atong ibubo sa atong urea og urea oh nga oh, ang tubig din kutawon na to. Mao ni yung process niya parang ma, ma makuanan kini ninyo.
Mabalan kini ninyo nga kanang dagkong baka ingon ana pwede patiningon. Pwede na og duha ka kutsara nga urea. Kay dako man na, lahi man na itong gagmay. Do to tora moro moro mo to mao mo to akong gipakaon og urea, urea tong tuang gamay. Usa ka kutsara ra basta gagmay. Pero ingon are usa gyud ka gramo. Sa katong gagmay tunga sa gramo. Pero mo abot pa matubo na na sila, ingon ari na kadako or bo, basta kay matubo na, pwede na pag-usahon ka gramo. Ako kining gigama nga mabaluan gini ninyo asa gyud mo kutob nga mokuha na ni mo. So tunaw na ang urea. Karon magkuha tag molasses nga tunga sa litro. Isagol ari pagkaon. Oh. Kinahanglan ginamit ninyo ning tunawon kay lapot kayo, oh, tan-awa ra ko na oh. Pagkadugayang mo kuano. Oh. Murag balik-balik rin itong vlog pero kana yung gusto gina ko masabtan gini ninyo ni. Ay lisod pud kayo ninyo masabtan. Taas lagi kaayo. Oh na, tunga na sa litro oh. Tunga na sa litro. So atong ibobo ring ato ang mura magsobra ra. Ag size naman. Atong kuha gamay. singko ra gyud. Tunga ra one tunga ra gyud litro tong kuhaan. Tunga ra gyud litro. Oh, namtay sukdanan. Oh. So karon muna kay nako nimo basta dakong dakong baka ingon ana. So karing tinunaw na tong urea nga o, tunga sa litrong tubig nga may urea nga duha ka kutsara atong ibobo dire sa usa ka litro. Nga ah, sa tunga sa litrong ah. So kutaw na to. Kay lapot na tong urea, aw kaning molasses. Taw na to. Nalang jud kutawon kay no mopilit gani sa kutsara ng molasses oh. Grabe. Pero atong content ron lain na pod. Nganong gipalit man ako ng bakaha nga kuan man, mahal ra man. Pero ako ipakita ninyo ngano unsay hinungdan nga gipalit na ko na. Oh, grabe pagka dugayag yung matunaw. Tunawa gyud ninyo ng molasses ug kanang tubig nga may sagol urea kay no pati grabe gyud oh, di gyud matunaw ka dayon. Pero binaldi pa ni mga kabayan, dali ra kay ni kutahon kay og kanang pulo ka litro tuka tunawon po nimo sa pulo ka litrong tubig pero dali kay kamot man itong gamiton nya kani di man guni makamot. Pero gamit na ta og kuan oh, ah, nakuha na natunaw-tunaw na. Oh.
Bahalag ino ninyo nagabalik-balik na akong vlog kay ako gusto ko masabtan gini ninyo ni. Okay. Katong gi-vlog nako ito usang adlaw gagmay mang baka ko to, usa ra to ka kutsara nya karon dako naman god. So usa ka gramo. Basta dagko. Ang equivalent sa usa ka gramo, duha ka kutsara katong tablespoon. Ayaw tong teaspoonful ha kay kutsarita man to. So kani tablespoon eh, duha ka kutsara basta nga na kadagko. Pero gagmay usa ra ka kutsara. Tunga sa tunga sa ah tunga sa gramo ng usa ka usa ka kutsara nga tablespoon. Oh, tunaw na. Karon kini ako ang pasaw tahop ra ni. Tahop. Ayun ani. Atong ibobo dire sa ato ang lugar pasungan kuno ni. Hani mang matunaw na. Oh, tanaw ha. Oh. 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 Tumtangag jutay tubig nga gamay gamay kay tangan pagyapon nato ning tubig kay lain man ning timplada, wala man ni kutso, wala man ni ipil-ipil. Oh. Atong taon. Oh. Tahop ni duha ka kuno ni organic gyapon ni. Oh. So, sagulan na nato ning tubig kay wala man ni kutso. Nya kay naanad man ning mga, mga baka dire og kuan walay sagol nga kuan kutso. Para mga baka dire pinakaon man ni tinubigan man ni ug magpakaon mo tinubig ra ingon na ni. Oh. So nana ni sagol nga urea, nana po ni sagol nga molasses. Atong sulayan. Kay bag-o po na, bag-o na po na ako ning pinalit. Oh. Gahapon, ang katong gi-vlog nako gahapon, ay nahali naman. Ag three four nahimong three seven. So naatag kita ta og tres mil ato. Oh. Awa ning baka ha. Nganong ako ning gipalit, ako ra ni rong ikuan ninyo. Gwapo jud kay baka hapon. Dako kay dalunggan, oh grabe. Layan to mukaon ba? Hala, gibahuan siya sa molasses. Allah, kaon gyud. Oh.
So kay murag na ningala siya sa urea o sa molasses, atong dungagan og feeds. Ari oh, gaigo na ni og duha ka lit, duha ka kilo man na. So feeds ra naana ra gid siya walay sagol-sagol nga kuan molasses. So mao ni content na to ron mga kabayan sel. Palit na ko og singkwenta y nuwebe. Nganong gipalit nako ni? Kay mahal man kaayo, tan-awa ra gud ninyo og di ba po mo maibog ani? Oh. Ako ning gipalit kay gwapo kay structure. Tanawa ko nang iyang tiil, murag tiil sa karabaw. Natanawa, murag tiil sa karabaw. Hybrid gid siya, murag tiil sa karabaw. Mo na ko naibgan. Unsay star, unsa may iyang structure kani oh? Oh, oh. Ah, mo bakaha pa ni eh. Oh. Grabe pagkadako ang structure bakaha oh, kanang kanang diri oh. Kining abaga ba? Kining abaga oh, no? Kita niyo na. Mo na akong gipalit og singkwenta y nuwebe. Ato ni sulayan ron og mahalin ba ni sa bakong nga parte naman gining pagkamahala. Pero sa lantaw nako nasa mga three hundred seventy kilos og i di, atong i times one seventy equals fifty-nine thousand.
Naya na ka, kinahugno na diya. Naya.
fifty-nine thousand siya, oh, tanawa ninyo oh. Oh. Tanawa yung tiil pagkadagkuha. Oh, murag tiil sa karabaw. Na. So gahapon, katong gibidyo nako gipakaon po nako urea kuan to. Ah, nahalin og fifty-seven, aw kanang forty-seven. forty-three man to dito, ah, forty-four man to dito sa kuan sa Panyabunan. Pag human ako palit ato kay nahalin man to, gipalit na po nako ari. Oh, tanawan ninyo. Unsay resulta sa baka nga dagko kay structure mo ning naibog ko ani. So kini dali ra pud kayo ni maibgan nun dito sa bakong kay ngun ani nang gibulong nila nga mga baka. No. Ate pagkadako ang structure. Tiil pa imo, lang taon ng tiil yay pagkadako ah, dagko ang tiil. Oh. Na. So mo na atong content na pod ron. Nipalit aning baka ha, mahal. Pero ato lang taon ron og mahalin ba sa bakong kay gimahalan ra gyud ko, pero naibog ko. Ug ako'y magpatining og baka, kini akong patiningon oh, tan-awan ng sampot oh. Ka grabe. Oh. Oh, taas kay dugo baka ha. Dagko pa kay dalunggan, dagko kay tiil. Taon na ako naas mga seventy percent pagka hybrid.
Anha nimo makita sa iyang tiil ng unsa siya ka hybrid og sa dalunggan niya oh. Oh. Tanawa po do. Oh. So nikaon gid siya sa ato ang kuan. Atong gipakaon. Usahay ko, usahay ni pagpakaon na to anang kuan kaning molasses. Talagsar kay nagpakaon na ning molasses muna nga murag mabaguhan siya pero gihurot gid niya kaon, oh, busog busog na gid siya oh. Ipon maayo na to busgog maayo kay wa poy angay. Oh, kita niyo ng baka? Hybrid gyud. Pati pagkadagko og tiil, pero mahal lagi singkwenta y nuwebe. Ato sa Bakong, ang ending ani dito ras Bakong og mahalin ba og makaginansya ba ta. So dire sa ta kay maadto na mig Bakong mga kabiansel. Karga na to. Pati pang butana. Sakara dayon. Nang bakaha gahapon o kanang naa mo na gipakaon na to. Ipil-ipil og kutso o kana. Ning gisagulan to usa ka kutsara kanang nga kadagko. Wa man mahalin gahapon. Ang nahalin kato ra man ako ang ang upat sa upat usa ray nahalin. Aw tulo di ay nahalin sa upat. Ay na sobrang usa tan-aw na to sa Bakong ron. Kabasig madala na ni si ni Idol Pandamak ron kay mato si Idol Pandamak dito. So, dinhi sa ta kay paingon na mig Bakong. Pagkabutanas baka oy. Oh. Pagkabutana. Layo na to ni rog mahalin ba ni? Mahalan raman ko oy, pero amoy naibog mo gyud ko. Lami ag yung patiningon og naa pa koy kwarta. Oh. So, ato na mi sa Bakong. Like timbang ni baka ha. Bangon ra mga tres tres kwinta siguro.
Pila ni boss?
Ah, sobra lagi ni. Kadako kasko, bukog ko pati kadako ah.
Boss, timbang be.
Sila ra ko timbang kay uso man ni. Uso ba?
Siguro limpyo.
Boss, tim amo timbangon ri baka?
Katong anayon.
Tres kwinta ni. Patanon kayo, pahingo boss? Ah, mga tres singkwenta siguro. Psst, dapo ko do.
Ah, may pagkagaana.
Okay, tanawa. Tres twenty-eight.
<laughs> Kagaanas baka. sesenta y tres media oh. Ang baka na tong gipakita nako sa balay. Ikaw niya dawat sa kwarta dong. Dong. Duwata na niya tong sesenta y tres media. Halin og sesenta y tres media oh. Kaya nahalin mag sesenta y tres media, ako tagaan siya quinientos. Siya. quinientos siya ha. Siya man po'y nga budlay. Nao ng baka oh, dako kay structure, tanaw ng tiil, murag tiil sa karabaw. Siya kadako ah. Lunggan, dako po kaayo. Hmm. Para daw. Oh, sesenta y tres media gyud. Ay gamay king nahimo. Ah, tagiagol ani dito mo ah, pati pa ka. Katupon kusog mo kaon kauban na gud oh. Kanang kana oh, sa kong anak. Kauban man na. Kauban man na god. Mo man ang kauban ang kargaha. So gibayaran na nila mga kabansil. Mga idol. Sorry.
Seven ra gyud niya pa.
Ah.
Pildi gyud.
Pildi ginang baka pila pila mo las di ay.
Pildi pretty. Three, three, five na lang gani. Tugot na na kay gulpi man. Pildi ni po. Kare man kapapa mo wala na pildi.
Punira na quinientos dong para di mapildi.
Prangka ra ko. Kay mo tanaw kas vlog ni Papa na ni dito na ani dito.
Pildi gini. Nahubog ko na sa mama ani.
Pildi ni tinuod. City ka pil ni palit na ako. Six three five. twenty-four.
thirty-four.
twenty-four na. Kulang naman thirty.
Pila man eh?
thirty-four.
thirty-four na pa ko'y quinientos gud ana.
Napagay quinientos, kulang lang treinta. Kung ra mong gipasaw na dong nang tao po gagmas.
thirty.
Mahal kay ko pramilus mo ah.
Ano ko'y quinientos siya?
treinta. Ipagsulay dong.
Ihatod mo na nila.
Sura kay quinientos.
Ah, wala na kay Club Round.
Wala na.
Na kare. Okay na rin.
treinta y cuatro to dong. Dahil quinientos dong.
Biyoro na mo to.
Ay, sesenta yun.
Kaya hangyo din nila client.
City pili ni. Basta kay ini ka mo dito manukan.
Adi, doa may ang baligya. Apa ito?
Oh, lagi na. treinta y siete ra na siya na yung
Pili gid ko.
Pili media
Barangay ko pili gid.
Plite pa man ko quinientos.
Yan sa City Ray hangyo sa kuang bakas kong anak. Katong sesenta y tres y media.
Sige na. Ito itombol.
Lagi lang kinito.
Duwa gid kinintos ni dili may kuha nimo. Gamay ra dugang nimo. Kinintos ko pili ani modugang ka nimo. Kalibo gid ko ang pili og.
treinta y ocho na po ko bayad ana dala.
Mo gani.
Pila mo day.
David, pili lagi ni. Pas dito mo gani pili na ako treinta y siete ni. Iya ko sa kalibo.
Sa kom na huy bisyo.
Huwebes pa gini.
Service man na.
Na gikaon ra ko pasaw dito.
Una pa niya ko nang kunya plitihan pa na ni.
Ah, kana mo ka murag baboy lagi dong.
Usba gahapon plitihan ko na gahapon ay usba ko pliter.
Tingnan tingnan ako og dili mo ka og baboy yon.
Kapramel. <laughs> Kaya gidaog treinta y siete y media po rin sa kong anak oh. Sa kong anak treinta y siete y media pero pildi na kay
Do tari ba yan?
treinta y siete na ko.
treinta y ocho ni kuha nimo.
treinta y siete.
Ah.
treinta y siete dos na.
Silingan ramatari.
Hangyo ra tanis kuan.
treinta y siete dos.
Hangyo ra tanis pliti ko. Ah.
Balo magukuha na si daog ani. Anak lagi matay nahubog.
So naalay na lang duha ka buok sa kong anak. O garing ako agapong ganihang ipakita na ko ninyo.
Nahubog mo ko ani pagdaog.
Kuan sa ta kay ipon ako ring kwarta.
Wala gina
So giguyod na nila bakas kong anak og sa aga ko oh. Hmm. Na. Bakas kong anak og ako ang katong ako dara. sesenta y tres media og treinta y siete media. Lalang ihatod dito tag quinientos pang ulo pag hatod ra guyuro na nila. Kalibo gyud na sapi anang tawhana kay kalibo may guyod aw quinientos niya. Ko ah quinientos kong gihatag. Kalibo kay ang sapi. <laughs> So muna kong giingon ninyo bisag unsa ka mahal sa baka basta gwapo. Dagkog structure kanang iyang tiil pagkadagko ah, murag karabaw. Mahal ra gyud. Nya wala gyud mag-agad mapay mapalita og kanang mga mahal pero pating gwapuha. Dali kay mahalin. Naabot mi dire mga alas onse, uh, alas dose. Pero nahalin alas dos. So kon ra ka oras na mong display diri sa among baka sa akong anak. Ah, murag kon ra. Duha ka oras.
Basta gwapo lagi dali lagi kay halinon. Kay kato kong mga baka pang Disyembre man to. Pang Disyembre, Enero. Kumnay kong giingon nga dili ra kita mag mahadlok bisag unsa ka mahal. Kay ilang taon ako mahal pero naibog jud ko kay dako kay structure lagi, dako tiil murag tiil sa karabaw. Murag tiil sa turong karabaw. Muna nga di ka mahadlok ingon atong mga baka. So mayong tag namoy nagkamuhan nga sa pamalit og baka, bahalag mahal basta gwapo. Bahalag sobra ra ang presyo pero nampos lawas pati kupuha. Salamat sa inyong paglantaw nya dayon. Og nagustuhan ninyo, ayaw ko kalimot og subscribe, i-like, i-comment, nya i-share. Nya pagkahuman, pindutan ang notification bell para updated mo sa sunod na mga vlog. Bye bye mga kabansil. God bless.